What's up mga ka Jim5? Okay guys, so from doon sa mga pinupuntahan nating resort at saka mga monkey sanctuary sa kabila, no, sa Palinpinon, we are now in Valencia proper. As of this moment, no, maganda yung panahon, maganda, maliwalas at napakasarap na lugar, no? Malamig, mahangin. At papakita natin sa inyo, ito, dito tayo, no, sa gilid ng simbahan, eh, yung Church of Valencia, no? So nandito guys, no, built on 1961, so Our Lady of the Abandoned guys. So may edad na, no? Salamat at nakarating din tayo sa lugar na ganito, no, ng paligid ng Valencia. Ta, naog ta. Ngita tag pagkaon dito, mga.
Abog kayo diya, sir. May pa diya sa hagdan, sir. Golden ha.
Abuga! Katsingon ako.
Gana si King ni sa una.
Naday na sa una pa. Iking?
Hurot ko yung manok. Di man ni pwede ipunan manok.
Kay ang manok may nihurot. Kiak. <laughs> Nangatsira. <laughs>
Okay, so mukhang busog na guys yung mga kalapati, no? Ayaw na bumaba. Andun na sa itaas, ayan, no? Nagsidapuan na. Kaya di naubos yung ating dinalang pagkain. <laughs> Shout out sa mga kuan taga Valencia, no? So ayan, no, nandun na. Ayan na. Andyan na sa itaas. Okay, so sa mga di pa nakapunta dito, syempre maaari niyong puntahan at makita nyo rin. Ang sabi nung na-interview natin, eh, tataka tayo, ba't ang dami at dumami ng dumami ito mga kalapati ng Valencia? Tatanong tayo kung saan ito nangingitlog, saan ito namimisa, ayan ah. Kaya mga dahon-dahon na yan, yung kulay brown na yan, yung nakadikit sa may sanga ng kahoy, sa akasya na yan, eh dyan nangingitlog at namimisa yung babae, no? Kaya nagsidamihan ito. Okay? Ang ganda, no, ng lugar, mga kapatid, mga ka-partner. Nandito tayo. Kitang-kita ang simbahan mula rito.